Ingat po, safe. Yan po ay punong-puno ng mga motor. Uh, parang pakiwari ko mga Honda, no? Honda, Suzuki, mga dealer to ng mga motor, no? So, kung nakikita nyo yung mga vendor, uh, ayan, i-zoom in natin ng konti, no, para makita nyo. Ayan. Hihilahin po ng, ayan, trailer ata kung tawagin na to.
Ricker.
Uh, Ricker. Ayan, nakatali din sa poste yung kanyang yung kanyang kwan, kanyang lubid na, ang tawag diyan pre?
Kable.
Kable, no? So ayan, ingat po. Pag hindi kaya sa mga driver natin na inaantok, huwag niyong pilitin. Pwede pa tayong gumilid kahit saan na safe tayo. So sa pagpipigil po natin na ipilit nyo at puyat na, pagod, huwag po nyo pong pilitin dahil ito ang resulta sa mga ganyan eh, naantok. Ayan po, bali sumabit dyan yung pinaka-dealer ng mga motor. Ayan, susumin natin ng konti, no? Kung nakikita nyo yan, sa Jadi po yan, Jadi. Ayan. Vizcaya po yan, Vizcaya. Ayan. So malayo po sa atin yan, sinusumin lang natin ng malapit mga ka-vendor here. So naktan po namin na pauwi pa lang kami. Ayan, daanan po namin dito sa tabing highway na yan na ganyan ang nangyari. So sana safe yung driver, no? Ayan, kargado po yan ng mga motor. So ayan mga ka-vendor, makikita nyo, uh, hihilain po yan. Ayan. Shout out sa Victory. Ayan, dumaan. Ingat-ingat lahat ng mga driver. Ayan, i-zoom in po natin ng konti. Pakita po natin, ayan yung hihila na yan mga ka-vendor. Ayan. Ayan. So yung karga niya ng mga motor na yon, ayun, sa gilid kung nakikita niyo yun, sa tinuturo ko na yon, karga niya yon, ay mga motor na yon. So ayun yung isang kasama niya ng delivery ng mga dealer ng motor. Ayan. So ito yung kasama niya mga vendor, ito po yan. Uh, ayan po yung makikita nyo. So hihilain po.